Sa tabi ng Ilog Pasig, nakatayo ang isa sa pinakamatandang gusali sa Pilipinas, ang Malacañang Palace. Marangal, makasaysayan, at tila hindi matinag sa paglipas ng panahon, ngunit sa likod ng magagarbong bulwagan, gintong chandelier, at pulang alpombra, ay may mga lihim na hindi isinulat sa kasaysayan. Maraming guwardya ang nagsasabing hindi lang sila ang nagbabantay sa palasyo. May mga mata raw na nakamasid sa dilim, mga yapak sa pasilyo kahit walang tao, at mga boses na bumubulong mula sa mga kwartong matagal ng sarado. Isang gabi, si Rico, isang bagong gwardya na kakapasok lang sa Presidential Security Group, ang na-assign magbantay sa Old Wing, bahagi ng palasyo na bihirang buksan. Tahimik ang paligid, tanging ilaw ng poste sa labas at tiktak ng orasan ang naririnig. Nakaupo siya, nagkakape, nang biglang umihip ang malamig na hangin. Napansin niya, bumukas ng dahan-dahan ang isang lumang pinto. Siguro hangin lang, sabi niya sa sarili. Pero nang lapitan niya ito, nakita niyang may ilaw sa loob. Ang problema, ayon sa mga senior guard, walang kuryente sa kwartong iyon mula pa noong dekada seventy. Lumapit siya, marahan, at sumilip sa loob. Ang unang tumambad sa kanya ay isang antigong mesa, puno ng alikabok, ngunit sa ibabaw nito ay may isang bagong tasa ng tsaa, mainit pa, at may usok na umaangat. Napaatras si Rico. "Teka, may tao ba rito?" Bulong niya. Nang lingunin niya ang paligid, wala siyang nakita. Ngunit sa dulo ng silid, sa harap ng malaking salamin na may gintong frame, ay may nakatayong isang babae. Nakasuot ng lumang Filipiniana, ang buhok ay maayos na nakapusod, ngunit ang mukha ay hindi niya maaninag. "Ma'am?" Mahinang tawag ni Rico, ngunit hindi gumalaw ang babae. Tila nakatingin ito sa sariling refleksyon sa salamin. Dahan-dahan siyang lumapit, hawak ang flashlight. Ngunit paglapit niya sa salamin, walang refleksyon ang babae. Napatigil siya, kinilabutan. At bago pa siya makatakbo, narinig niya ang boses ng babae, malamig at mabagal. "Walang sino mang dapat pumasok dito." Hindi pa siya umaalis. Sabay patay ng ilaw. At sa kadiliman, isang aninong lalaki ang dumaan sa likod ni Rico. May suot na lumang barong at sa kamay ay tila may hawak na selyo ng Republika. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na mapakali si Rico. Kahit anong gawin niya, kahit lumipat ng duty, kahit sabihing pagod lang ako, lagi niyang naaalala ang babaeng walang refleksyon at ang lalaking anino sa salamin. Kinabukasan, kinausap siya ng kasamang gwardya, si Mang Delphine, na halos tatlumpung taon nang nagbabantay sa palasyo. Tahimik lang ito habang nagkakape, pero nang marinig ang kwento ni Rico, bigla itong napatingin sa kanya ng seryoso.
"Anak, huwag ka na sanang babalik sa lumang kwartong yon," sabi ni Mang Delfin. "Yan ang Kwarto Azul, isa yan sa mga pinakamatagal nang hindi binubuksan sa buong palasyo." Ayon kay Mang Delfin, noong panahon ng isang dating pangulo, ginawa raw ang kwartong iyon na private office, lugar kung saan siya madalas mag-isa. Doon raw siya naglalagda ng mga dokumento at madalas ding naroon ang kanyang asawa, isang babaeng kilala sa kanyang ganda, tapang, at kakaibang presensya. Pero isang gabi, bigla raw itong nawala ng malay sa loob ng silid. At pagdating ng umaga, wala na siya. Walang nakakita kung paano siya nawala. Walang bakas ng sapatos, walang basag na bintana. Ang natira lang, isang tasa ng tsaa sa ibabaw ng mesa. Napakunot ang noo ni Rico. "Pero, paano yon, Mang Delfin? Mainit pa yung tsaa kagabi." Ngumiti si Mang Delfin pero halatang pilit. "Hindi ikaw ang unang nakakita noon, Rico. May mga bantay noon, mga nauna sa atin, na nagre-report ng parehong bagay. Ang babae sa salamin, ang tasa ng tsaa, at ang boses na nagsasabing hindi pa siya umaalis." Kinilabutan si Rico, pero dahil baguhan pa, gusto niyang patunayan na matapang siya. Kaya nung sumunod na gabi, bumalik siya sa Kwarto Azul, dala ang flashlight, radyo at rosaryong binigay ni Mang Delfin. Tahimik siya habang naglalakad, hanggang sa makarating siya sa pintuan. Nang dahan-dahan niya itong buksan, amoy niya agad ang lumang pabango ng babae, matamis, halong amoy ng bulaklak at alikabok. Pagpasok niya, walang ilaw. Pero nang i-flashlight niya ang mesa, naroon na naman ang tasa ng tsaa, mainit, umaaso. At mula sa salamin, unti-unting lumitaw ang hugis ng babae, nakatingin sa kanya. Ngunit ngayon, hindi na ito tahimik. Sa malamig na boses, sinabi nito, sinubukan niyang umalis, pero hindi siya pinayagan. Sabay may kumalansing na kadena sa ilalim ng mesa. Pagtingin ni Rico, may paa ng lalaki, nakaposas sa bakal, at dahan-dahang gumagalaw, parang buhay pa. Nang makita ni Rico ang paa ng lalaking nakakadena sa ilalim ng mesa, parang huminto ang mundo niya. Hindi siya makagalaw, hindi makasigaw. Ang liwanag ng kanyang flashlight ay kumikislap, at sa bawat kislap, parang may gumagalaw sa paligid. Dahan-dahan niyang nilapit ang ilaw sa sahig, at doon niya nakita isang lalaking nakabarong, maputla, halos butot balat, nakayuko, at paulit-ulit na binubulong ang parehong salita. Hindi siya dapat umalis. Hindi siya dapat umalis. Napaatras si Rico, pero napadulas siya sa sahig.
Nang tumama ang flashlight sa dingding, tumama ito sa lumang larawan ng isang mag-asawa. Ang babae, siya ang nakita niya sa salamin, at ang lalaki, siya ang nakakadena sa ilalim ng mesa. Nagsimulang umugong ang paligid. Ang mga kurtina ay gumagalaw kahit sarado ang mga bintana, at ang salamin, unti-unting nagkakaroon ng bitak. Sa gitna ng panginginig, narinig ni Rico ang isang boses na mababa, galit at puno ng poot. Ako ang tunay na pinuno rito. Wala siyang karapatang tumakas. Tumingin siya muli sa ilalim ng mesa. Wala na ang lalaki. Ngunit sa likod niya, may malamig na hininga. Paglingon niya, nandoon ang lalaking multo nakatingin ng diretso sa kanya. Ang mga mata nito ay pula at sa kamay nito, hawak pa rin ang kadena. Sinubukan niyang iligtas ang palasyo, pero ako ang nanatili. Biglang bumukas ang pinto at narinig ni Rico ang sigaw ni Mang Delfin. "Rico, lumabas ka dyan." Tumakbo si Rico palabas at paglingon niya sa loob, wala na ang mesa, wala na ang tasa ng tsaa, at kahit ang larawan ng mag-asawa ay naglaho. Paglabas nila, halatang nanginginig pa si Rico. Huminga ng malalim si Mang Delfin at nagsabi, "Ngayon, alam mo na kung bakit sinarado ang kwartong iyon. Hindi lang dahil sa babae, kundi dahil sa lalaking hindi matanggap na tapos na ang kanyang kapangyarihan." Tahimik silang naglakad papalayo, pero bago tuluyang isara ni Mang Delfin ang pinto ng Kwarto Azul, bumalik ang malamig na hangin. At sa salamin sa loob, lumitaw ang dalawang anino. Magkatabi, nakatingin palabas, tila nagbabantay sa palasyo. Pagkalipas ng ilang araw, hindi pa rin makalimutan ni Rico ang nakita niya sa loob ng Kwarto Azul. Kahit anong gawin niya, paulit-ulit sa isip niya ang mukha ng lalaking nakakadena at ang malamig na hiningang dumampi sa kanyang batok. Habang naglilinis siya sa may bulwagan ng palasyo, lumapit muli si Mang Delfin, dala ang isang lumang kahon. Tahimik itong nilapag sa mesa at marahang nagsalita. "Kung gusto mong maintindihan ang lahat, basahin mo ito. Pero tandaan mo, may mga lihim na mas mabuting huwag mo nang ungkatin." Nang umalis si Mang Delfin, binuksan ni Rico ang kahon. Sa loob, may mga lumang dokumento, dilaw na larawan, at isang sulat na may pirma ng isang dating pangulo. Taong nineteen forty-five, panahon ng digmaan. Sa sulat nakasulat, sa ilalim ng palasyo ay may silid na hindi dapat buksan. Sa loob nito, inilagay namin ang lalaking nagtangkang ipagkanulo ang bayan. Siya ay hindi kailanman lumabas. Nanlamig si Rico. Naalala niya ang lalaking nakakadena sa ilalim ng mesa. Tila biglang nagkaroon ng koneksyon ang lahat. Sinimulan niyang hanapin ang silid na tinutukoy sa sulat. Sa tulong ng isang blueprint na kasama sa kahon, natunto niya ang isang lumang pintuang bakal sa likod ng silid ng mga guwardya. Matagal nang nakatago sa likod ng mga lumang kabinet. Maingat niyang binuksan ang pinto gamit ang flashlight.
Ang hagdan pababa ay makipot at madilim. Bawat hakbang, tila may humahabol sa kanyang mga yapak. Naririnig niya ang pag-echo ng sariling hinga at minsan, parang may isa pang humihinga kasabay niya. Pagbaba niya sa dulo, nakita niya ang lumang selda, kalawangin ang mga bakal, at sa gitna, may kadena pa ring nakakabit sa sahig. Sa tabi nito, may isang kalansay, nakasuot pa ng lumang barong Tagalog, at sa tabi, nakasulat sa pader gamit ang dugo. Hindi ako traidor, ako ang nagligtas. Nang binasa niya ito ng malapitan, biglang may umihip na malamig na hangin. Namatay ang kanyang flashlight, at sa dilim, may boses na bumulong malapit sa kanyang tenga. Kung ako ang traidor, bakit ako ang ikinadena dito? Mabilis siyang tumakbo paakyat pero bago pa siya makalabas ng lagusan, naramdaman niyang may humawak sa kanyang paa. Paglingon niya, walang tao, ngunit may marka ng kamay na naiwan sa kanyang pantalon, tila bakal na malamig at kulay abo. Matapos ang gabing iyon, halos hindi makatulog si Rico. Paulit-ulit sa isip niya ang boses na narinig sa dilim. Kung ako ang traidor, bakit ako ang ikinadena dito? Kinabukasan, habang nasa opisina ng mga kasamahan niyang maintenance worker, dumating si Mang Delphin. May dalang lumang folder na may tatak na Confidential nineteen forty-five. Tahimik niyang iniabot ito kay Rico. Kung gusto mong malaman ang totoo, sabi ni Mang Delphin, ito ang mga dokumentong matagal nang ayaw ipakita ng kahit sino dito sa palasyo. Nang buksan ni Rico ang folder, nakita niya ang pangalan ng lalaking nakalarawan sa lumang litrato, General Emilio Vergara, dating tagapayo ng Pangulo noong panahon ng digmaan. Ayon sa dokumento, siya raw ang nagtangkang ipagkanulo ang pamahalaan sa mga banyaga. Ngunit bago pa man siya maaresto ng mga sundalo, nawala siya, tila naglaho ng walang bakas. Ngunit ang sulat na nakita ni Rico sa ilalim ng palasyo ay ibang kuwento ang sinasabi. Ayon dito, si General Vergara ang nagligtas sa Pangulo noong pinasok ng mga banyagang sundalo ang palasyo at siya ang nagkusang isakripisyo ang sarili upang iligaw ang mga kalaban. Biglang napaisip si Rico, kung ganoon, bakit siya nakakadena? Sino ang nagsinungaling, ang kasaysayan o ang kaluluwa ng general? Habang binabasa niya ang huling pahina, may larawan ng general at ng Pangulo na magkatabi. Ngunit nang tumingin si Rico ng mas malapitan, napansin niyang may aninong itim sa likod ng Pangulo. Parang isang nilalang na nakamasid, may mahabang mga daliri at mapulang mata. At sa mismong sandaling iyon, gumalaw ang larawan. Ang anino ay tila lumabas sa litrato. Unti-unti itong bumubuo ng hugis sa dingding ng opisina.
Narinig ni Rico ang isang mababang boses. "Sinisi nila ako, pero may mas masamang kaluluwang nakatira rito." Nang tumingin siya sa paligid, nakita niyang tumigil ang orasan, ang mga ilaw ay kumikislap, at si Mang Delfin ay tila nakapako sa kinatatayuan, hindi makagalaw, parang may humawak sa kanyang anino. Mula sa sulok ng silid, may lumitaw na itim na usok na unti-unting nagkakahugis, isang nilalang na hindi tao, at sa mata nito ay nagliliyab na apoy. "Ito ang tunay na tagapangalaga ng palasyo," bulong ng boses. "At ngayon, napukaw mo siya." Hindi makapaniwala si Rico sa nakikita niya. Ang itim na usok ay unti-unting nagiging katauhan, matangkad, payat, at ang mga mata ay naglalagablab na parang baga. Ang hangin sa loob ng opisina ay biglang lumamig, at bawat paghinga ni Rico ay parang may bumibigat sa dibdib niya. Si Mang Delfin, na kanina'y nakatayo lang, biglang bumagsak sa sahig, tila nawalan ng malay. Lumapit si Rico, pero nang hawakan niya ito, ramdam niya ang sobrang lamig ng balat, parang hinugot ang init mula sa katawan. Mula sa dilim, may boses na bumulong, mabagal ngunit malalim. "Ang dugo ng mga traidor ay patuloy na dumadaloy dito. At ang kasalanan nila ay ako ang tagapagdala." Sa takot, napaatras si Rico at napatumba sa lamesa. Nang biglang bumukas ang drawer at lumaglag ang isang lumang rosaryo. Parang kusang gumalaw, umiilaw ng bahagya. Agad niya itong dinampot at nang itapat niya ito sa nilalang, sumigaw ito ng malakas. Ang boses ay parang sabay-sabay na iyak ng libo-libong kaluluwa. Ngunit hindi ito tuluyang nawala. "Hindi mo ako mapapaalis, bata, dahil ako ang naging anino ng kapangyarihan." Biglang kumurap ang ilaw, at sa sandaling iyon may narinig si Rico na yabag mula sa hallway. Tatlong lalaki, nakaputing sutana, mga pari. Isa sa kanila ang may dalang lumang libro at bote ng banal na tubig. "Matagal na naming hinahanap kung saan siya nakakulong," sabi ng pinakamatandang pari. "Ang nilalang na iyan ay hindi simpleng kaluluwa. Isa siyang demonyong ginamit noon upang protektahan ang palasyo sa digmaan." Habang nagsimula silang magdasal, ang paligid ay umingay. Ang mga bintana ay yumanig, ang mga ilaw ay pumutok isa-isa. At ang nilalang ay sumisigaw, tila ayaw mawala sa mundong ibabaw. Bago pa man matapos ang dasal, biglang pumasok sa katawan ni Mang Delfin ang usok at siya'y biglang bumangon. Ngunit ang mga mata niya, pulang-pula na. "Hindi niyo ako itataboy. Ako ang tunay na tagapagmana ng kapangyarihan dito."
Ang mga pari ay nagsimulang magdasal ng mas malakas at si Rico naman ay hawak pa rin ang rosaryo, nanginginig, hindi alam kung tatakbo o tutulong. Ang sigawan at kalabog ay umalingawngaw sa loob ng palasyo. Habang si Mang Delfin, na ngayon ay sinaniban ng nilalang, ay tumatawa ng malalim at malamig na parang tunog ng bakal na kumikiskis. Ang tatlong pari ay mabilis na lumapit, hawak ang mga krus at banal na tubig. Si Rico, nanginginig pa rin, ay tinulungan silang buhatin si Mang Delfin papunta sa lumang kapilya ng palasyo, isang lugar na halos hindi na binubuksan mula pa noong panahon ng mga Kastila. Pagpasok nila, ang hangin ay mabigat at ang mga kandila na dati nakasindi ay biglang namatay isa-isa. Isa sa mga pari ang nagsindi muli ng ilaw at nagsimula ng ritual. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Habang binabasa ang dasal, si Mang Delfin ay biglang napasigaw, isang sigaw na hindi na parang tao. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, at ang mga ugat sa kanyang leeg ay tila mababasag. Hindi niyo ako pwedeng alisin. Ang palasyo ay sa amin. Kami ang unang dugo na itinayo rito. Nagsimulang umikot ang hangin sa loob ng kapilya at ang mga bangko ay gumalaw ng kusa. Ang krus sa altar ay bumaliktad at ang mga mata ni Rico ay napuno ng luha sa takot. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, ang isa sa mga pari ay lumapit kay Rico at ibinulong. Ikaw lang ang makakatapos nito. Ang rosaryo sa kamay mo. Yan ang pag-aari ng general na pinagbintangang traidor. Siya ang tunay na nagkulong sa demonyo rito. Nanlaki ang mga mata ni Rico. Ibig sabihin, ang kaluluwang nakita niya sa ilalim ng palasyo ay hindi masama. Isa siyang tagapagtanggol. Nang maunawaan ito ni Rico, tumayo siya sa gitna ng kapilya, itinaas ang rosaryo at buong lakas na sumigaw. Kung ikaw ang tagapagtanggol ng palasyo, tulungan mo kami ngayon. Biglang kumislap ang liwanag mula sa rosaryo, isang malakas na hangin ang umihip, at mula sa gitna ng liwanag ay lumitaw ang anyo ng General Vergara, nakabarong at nakatingin ng mariin sa sinasanibang katawan ni Mang Delfin. Matagal na kitang kinulong, wika ng General. At ngayong gising ka na, panahon na para matapos ito. Ang nilalang sa loob ni Mang Delfin ay sumigaw, ang boses ay lumakas, tila nakikipagbuno sa liwanag. Habang lumalakas ang dasal ng mga pari, ang anyo ng general ay dahan-dahang lumapit at ipinatong ang kamay sa dibdib ni Mang Delfin. Sa ngalan ng bayan at ng Diyos, bumalik ka kung saan ka nararapat. Isang napakalakas na pagsabog ng liwanag ang sumunod at ang lahat ay natigilan. Matapos ang matinding liwanag, bumagsak si Mang Delfin, humihingal, ngunit buhay. Ang mga pari ay tila pagod na pagod, pawis, nanginginig, ngunit sa unang pagkakataon, ang kapilya ay tahimik. Lumapit si Rico sa katawan ni Mang Delfin.
Mang Delphine, ayos lang po ba kayo? Mahina itong tumango pero napansin ni Rico ang itim na marka sa dibdib nito, parang hugis sigil, isang sinaunang simbolo. Isa sa mga pari ang napabuntong hininga. Hindi pa tapos, aniya. Ang simbolong iyan ay palatandaan na may isa pang selyo sa ilalim ng kapilya. Bumaba ang tingin ni Rico sa sahig. May mga parte itong tila maluluwag na bato. Nang kanilang tanggalin, lumitaw ang isang trapdoor na gawa sa bakal, at sa ibabaw nito may nakaukit na mga lumang letra sa Latin. Sub tutela tenebris, Godam sa ilalim ng kadiliman siya'y binabantayan. Sa tulong ng flashlight, bumaba si Rico at ang pinakabatang pari. Ang lagusan ay masikip at amoy kalawang. Habang bumababa sila, naririnig nila ang mahinang bulungan, tila mga boses ng mga taong matagal nang nakalibing. Sa dulo ng hagdan, may isang silid na puno ng mga ukit sa pader, mga simbolo ng araw, krus, at mga aninong may sungay. Sa gitna nito ay may malaking bato na parang altar, at sa ibabaw nito may apat na selyong bakal. Bawat isa ay may nakaukit na pangalan ng dating Pangulo. Diyos ko, bulong ng pari. Ibig sabihin bawat administrasyon may isa silang ginawang selyo para itago ito. Habang iniikot ni Rico ang tingin, napansin niyang gumagalaw ang mga ukit sa pader. Ang mga anino ay tila nabubuhay, unti-unting bumubuo ng mga mukha. Mga mukha ng mga dating sundalo, opisyal, at isang babaeng umiiyak, nakaputi, tila nagmamakaawa na pakawalan. Biglang umuga ang lupa at mula sa altar ay may umangat na usok, itim at mabaho, kasabay ng isang tinig na mababa at galit. Isa lamang ang inyong napalayas, ngunit apat kaming naiwan. Napaatras si Rico habang ang pari ay nag-sign of the cross. Ang paligid ay nanginginig at sa kisame ay unti-unting lumilitaw ang apat na anino, nakatayo, nakatingin sa kanila. Ang palasyo ay itinayo sa dugo at ang bawat kasinungalingan ay may kapalit. Ang mga anino ay nagsimulang gumalaw palapit. Ngunit bago pa sila maabot, bumukas ang trapdoor sa itaas at sumigaw ang isa sa mga pari. Rico, umalis na kayo dyan. Tumakbo sila paakyat. At sa mismong sandaling isinara nila ang pinto, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw mula sa ilalim. Babalik kami. Kinabukasan, tila walang nangyari. Tahimik ang buong Malacañang. Walang senyales ng kaguluhan. Walang bakas ng kagabi. Ngunit para kay Rico, ang bawat tunog ng orasan, bawat kaluskos ng hangin, ay parang may tinig na bumubulong. Hindi pa tapos. Habang nililinis niya ang paligid ng kapilya, napansin niya ang lumang blueprint na nakasilid sa ilalim ng isang mesa. Nakasaad doon ang orihinal na disenyo ng palasyo at may isang silid na hindi nakalista sa mga opisyal na mapa.
Isang kwarto sa likod ng opisina ng dating Pangulo, ang tinatawag noon na silid ng tagapayo. Agad siyang nagtungo roon. Habang binubuksan niya ang pinto, sumalubong sa kanya ang makapal na alikabok at amoy lumang kahoy. Sa gitna ng kwarto, may malaking mesa at sa ibabaw nito, isang lumang diary, may tatak ng tatlong letra, M C R. Binuksan ito ni Rico. Ang mga pahina ay puno ng mga ritual, panata at pirma ng mga opisyal. Ngunit sa huling bahagi ng journal, may nakasulat sa Latin, Quatuor Custodes manebunt donec rex verus reveletur. Ang apat na tagapangalaga ay mananatili hanggang sa lumitaw ang tunay na hari. Napakunot noo si Rico. Tunay na hari? Hindi ba republika tayo? Bigla niyang narinig ang tunog ng orasan sa dingding. Tumigil ito sa three thirty-three A M, ang parehong oras ng kagabi. Kasabay nito, bumukas ang ilaw kahit walang kuryente. At mula sa salamin sa tapat ng mesa, may itim na aninong unti-unting lumilitaw. Ang anyo nito ay pamilyar. Nakabarong, may medalya, mukhang isa sa mga dating pangulo. Ngunit ang mga mata, itim, walang puti, at sa bibig nito'y may mga salitang paulit-ulit. Hindi kami mga halimaw. Kami ang mga bantay ng kapangyarihan. Natigilan si Rico. Bantay? Pero bakit kayo nananakot? Ngumiti ang anino. Dahil ang kapangyarihan ay dapat katakutan, hindi lang igalang. Biglang gumalaw ang mga libro sa estante at isa-isang bumagsak. Sa ilalim ng isang libro, may nakatagong selyong ginto, ang ikaapat na selyo na may tatak ng araw at krus. Nang hawakan ni Rico ito, nakarinig siya ng sigaw ng libo-libong tinig. Ang paligid ay lumiwanag at sa loob ng salamin, lumitaw ang tatlong aninong nakita nila kagabi. Ngayon ay nakatingin kay Rico. Ang ikaapat ay dumating na. Ikaw ang susunod na tagapangalaga. Napaatras si Rico, nanginginig, habang bumabalot ang ginintuang liwanag sa kanyang kamay.